Ayan, ito yung medyo maganda-ganda.
Kaya't samantalahin na natin itong pagbili ng mga halaman. Mura na, magaganda pa talaga. Mga kakwentuhan, samahan ninyo ako para makita nyo kung ano ang sinasabi kong mga halamang magaganda. Pero bago ang lahat mga kakwentuhan, tulungan muna natin itong paru-paro sapagkat ito'y naipit ano at di na makalipad. Ilagay natin to sa halamanan, baka sakaling mabuhay pa at panigurado mabubuhay yan sapagkat siya'y makakadapo sa halamanan, o diba?
Bye-bye. Magandang hapon, magandang araw mga kakwentuhan. Meron tayong dadayuhin na isang lugar na kung saan ay talagang napakaganda ng mga halaman at ito'y talagang titingnan natin baka sakaling meron tayong magustuhan at bumili tayo. Pero kung hindi naman ay basta tumingin lang tayo. Gusto ko kayong uh, ipasyal at ipakita ko rin sa inyo kung ano yung mga sinasabi kong halaman. Samahan ninyo ako mga kakwentuhan. Tara, tara, tara! Lang mga kakwentuhan at bababa tayo. Itong gaganda ng mga halaman. Kasi naman napakaganda naman kasi ng lugar dito. Tingnan nyo mga kakwentuhan. Ito yung area na kung saan ay talagang tindahan to ng mga ano. Tindahan talaga to ng mga halaman.
Wala kayong mapaglagyan niya.
Ayan yung mga hanging nyo, no.
Opo.
Magkano naman yung ganyan?
eighty po.
Ah, eighty po.
eighty. <laughs> Alin, alin ang I D? Ayan po sa ano. Ang hangin
Yung ganyan, magkano yung ganyan?
three fifty po to sa gad.
Ah, three fifty.
Hey, Ren. two fifty. Saan yung nilipat yan? Wala na.
Ito mga kakwentuhan, kung meron kayong gustong
five hundred na lang.
mag-alaga ng halaman, dito lang kayo pumunta. Bandang Tanay na to eh. Talagang sari-sari dito yung mga, ito yung maganda oh. Ito maganda. Panghangin. Tapos ito mga colored.
Yan.
Ito yung maganda oh. Ito maganda oh. Ah, ito pa, meron pa pala dito. Yan mga kwentuhan na. Bili kayo rito, gusto nyo pong bumili. Punta kayo rito sa Tanay. Ito yung parang bamboo style. Ito maganda to sa ano, pang pang ano, pang mga likod, mga panglikod ng bahay.
Walang tao dyan, Nay. Hirap yan, ah. Sa kuya ko, pero walang tao.
So ayan mga kwentuhan ano. At medyo baka ulan na, ulan. Kaya hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching. Bye bye, bye bye.